Ito pong mga manatatada po, considered na po talaga sinda, na dai na sinda maka-join kasi po natapos na po ang satuyang consolidation last April thirty, twenty twenty-four. So, ini po, ma-issue na kita sa inda, ki show cause order, nata po ta dai sinda nag-participate sa programa kang gobyerno. Yaon po dyan, nakasaad sa Certificate of Public Convenience na sa pagtao sa inda kaini, na C P C na ini, they will abide by the rules and regulations that the government may be issued. Kaya po, in accordance with due process, kaipuhan taman po gihapon, pagihon ini, tapara po. Ah, sabi tangani, we are in a democratic country. So, di tabasta-basta tanggalon sa inda ang prangkisa without due process. Kaya po, isusyo cause mi sinda, hihiringon mi, and after the due process, we will issue the cancellation of their franchise. That's the time. So, but pero ngunyan po, since na mga so ending May, kami po dai na ma-issue ki confirmation duman sa mga unconsolidated. Ano ang epekto kaini? Pag dai po kami nag-issue ki confirmation, dai na po ninda ini marirehistro sa L T O. So ano ang konsekwensya? Pwede na po sinda dakopon kan L T O, bako sa dai sinda consolidate, kundi unregistered public utility vehicle.
Opo. Nuarin kita, sir, mapoon pagdadakop tabi sa inda?
Ah, ini po, basta po, pwede na magdakop kay niyan L T O pag dai yan rehistrado anytime. So, but for as a ground for unconsolidated, di pa po kita, ta, yaon pa lang po kita sa proseso kang pag-issue kan show cause order asin pagsimbag ninda.
Opo. May mga
So almost half na po ang natauhan mi ki show cause order. Ang iba po nagkakaigwa kay makikadipisilan ta igwa kita ki duwang isla. Tapos po ang Cam Norte niyan, saki, masakiton po ini haranapon ng mga operator na ini. Di ko nga ni aram kung existing pa ba ang mga unit ninda kasi po nagsiserve kami kan show cause duman po sa terminal. Tayo ni kung mga nagbabiyahe ini, sigurado makukuha yan sa terminal.
Sir, sa six provinces kan Bicol, ano po ang pwedeng maluya ang turnout kaya itong mga nakapag-consolidate?
Ini po, kung hilingon tano, unang-una ang hababa po ang Cam Norte, Catanduanes, and uh, CamSur. Kasi ang CamSur dakulaon siya eh. Lalong-lalo na po, andito no po nag-consolidate ang PhilCab. So di ko aram kung ining mga PhilCab na ini, existing pa ba ang mga unit kay ini o wala na. Mm.
Opo, sir, nuarin po ang total phase out kan mga traditional jeep tabi?
So under the program po kan D O T R hanggang twenty thirty ini ano. So na program na ini kasi dapat twenty twenty-eight ini under the NAMA. Ito ang pigsasabi kong ng Nationally Accepted Mitigating Action Plan, NAMA. So sabi ko nga ni kanina, this is part of the commitment of the government of the Philippines in the Paris Convention to mitigate climate change. So nata po taan public utility vehicle ang uh, identify na i-modernize na. Kasi ang mga P U V, sabi ninda po, public utility vehicles, one of the contributors in the climate change, yung greenhouse gas due to carbon emissions. So kaya po iyan, kaya po nagkaigwa kita ki modernization.
Yung sa social service ay social
Social support. So, duman po sa mga displaced na masabi ta po, taday sinda nag-consolidate, yaon ang suporta kang gobyerno. So, anong iba-iba po ang klaseng suporta, social support, yaon po ang pwede kita magtao kan mga immediate, itong A X, itong TUPAD, ini po na mga livelihood under the Department of Labor and Employment, and of course itong Super Scholar na since day na po sinda nag-consolidate sa indang operator, kasi ang iba dyan driver, habo naman kan operator mag-consolidate, habo na ninda mag-join sa cooperative, siyempre po ang tatamaan kay ni ang driver asin ang konduktor. So ini pong driver na ini, pwede man po ini mag-apply duman sa mga consolidated entities na nagmo-modernize po. So pwede sinda tauhan ki training, bako lang po pagmaneho, kundi pwede pagmekaniko. Kaya po, kanag-istoryahan po man kami kan TESDA na sana tapos ini pong mga training schools na dapat po i-upgrade naman ninda ang sa indang training program na dapat angkop duman kung paano magmaneho, paano magmekaniko kan sarong modernized unit.
Sir, ang ibang mga motorista nagrereklamo ta ang ibang mga dr- jeepney driver bako man gabos, reckless magmaneho, uh, dai nagsisignal light pag magilid. So sir, may programa po kita para i-refresh ang sa indang responsibilidad.
Igo po kita no, in cooperation with the L T O. So kasi po, igwa ka man ang L T F R B ki Drivers Academy. So ini po, padiit-diit po, bubuhayon ining mga programa na ini kang gobyerno, alagad po ngunyan ma-identify ta na in partnership na with the cooperative or corporation. Kasi dapat i-align ta man duman kung sisay ang mga dapat nang i-reorient o i-retraining para sa Drivers Academy. Kaya po sinasabihan ko man po ang mga chairman kan mga cooperatives, i-assess man nindo ang sa indong mga drivers. Dapat po ining mga inspector nindo, tayo ini ang aldaw nagsasakay sa driver na yan, igumang ki-assessment. Kasi po bako lang ini trabaho kang gobyerno, kan L T O o L T F R B, kundi ang driver ngunyan under the present setup kan mga cooperative, empleyado na po ninda. Kaya po dapat man ninda ini bantayan.
Opo. Sir, duman sa pagpadala niya to ng show cause order, pirang porsyento na sinatawanan sa mga drivers?
So dai pa ako ki exact figures, ano, kang percentage, but almost half na po ang natauhan mi. So kasi pigpaluwas ko na po ang mga tawo ko para i-serve na po ini. Halos sa Sorsogon, nakaserve na kami, uh, mga ninety percent na. Cam Norte, nakaserve naman kami. Ining Albay na po, asin CamSur na, ang susunod doon mi na.
Opo. May deadline po kita, R D, sa pagpadala.
Ako, ang deadline ko, every day is a deadline. Kung kaya tapuson mo niyan, tapuson.
Opo. Oo, iyo po.
Mm.
Ito, sir, na mga napadalhan tang show cause order sa mga operators, so far may mga drivers pa na nagbiyahe.
Nag, nagbaralik na po dyan sa opisina, no? Padiit-diit na po. Asin po ini, i-schedule mi na ki-hearing. Kasi po, required man yan bago tatanggal ang kiprangkisa.
Ayo, may penalty po sinda in kaso na magbiyahe pa, sir?
Ini po, kung madakop sinda kan L T O, kasi yan igwa kilo enforcement power na pwede sinda dakopon, i-impound o ano, duman po ma-apply ang mga penalty.
Makulong po sila. Pwede pong ma...
Pero po ang L T F R B, day po kami madakop, tayo hinalian na po kami ki law enforcement under the D O J opinion.
Kami po purely regulatory.
Just in case po during the hearing may valid reason, pwede pa ba sila?
Kaya nga po pigtatawan ta sinda tat kaipuhan taman sinda mation. Ano?
Kung ano ang reason?
So para po ah, individually mamati ta ano ang saindang kadahilanan.